Hello, what's up po sa inyong lahat mga idol? So welcome po sa ating panibagong vlog. Alright, so for today's video, uh, before ako pumunta sa gym, syempre, uh, iinom muna tayo ng protein. At dahil ang daming mga manlulukong nagbibenta uh, ng protein nga, whey protein ngayon, lalo na yung mga gumagawa, ay nako naman talaga. So naloko tayo dun sa mga iniinom nating mga whey protein. Ang nakalagay kasi doon sa iba, twenty-seven grams daw yung protein, sa iba twenty-four grams, twenty-five grams, pero hindi naman pala totoo, grabe. Ang, ang talagang legit lang pala na protein doon is uh, nasa ano lang, halos two grams lang talaga eh.
I want problems always. Oh no!
Wala pang three grams yung protein talaga doon. Tapos napakamahal pa ng bili natin, di ba mga idol? Magkano binibili natin yan? Isang pack nun, nasa one thousand six hundred plus, two thousand plus, one thousand plus, diba? Grabe, sobrang mahal lang po mga whey protein na binibili natin. Tapos malaman-laman lang natin, eh, hindi pala legit yung protein na nakalagay doon. So siguro hindi talaga nila napa-assay ng maayos yun, yung mga test, mga lab test doon. Kaya yun, kaya yun, ka, ka katagalan, eh, yun nga, nalaman nga na gano'n talaga, hindi legit yung protein na nakalagay doon. Kaya, kaya ngayon, bago ako pumunta ng gym, ang iniinom ko na lang talaga ngayon, yun, Milo. At least si Milo kasi legit yung protein niya. Mas mataas pa nga yung protein ng Milo kaysa yung mga binibili natin mga whey protein. Si Milo, nasa ano yung protein niya, oh, three point two grams. So, di ba? Mas mataas pa. Tapos, hinahaluan ko lang siya ng creatine. Ayan, oh. A one creatine yung gamit natin ngayon mga idol. So, Milo saka A one creatine. Tapos, haluan natin siya ng ano, peanut butter. Ayan, legit din yung peanut butter. Galing to kay, ano, kay Coach Uh, Jimboy. Ayan, idol din yan, idol din natin yan, si Coach Jimboy. Shout out sa'yo, idol. Ayan, so syempre bago natin ano, lagyan ko muna siya ng peanut butter. Legit na legit din yung protein ng peanut butter eh. Ayan. Kahit isang kutsara lang, okay na eh. Tapos, syempre, susunod natin dito si Milo. Ayan.
Wow!
Mas okay pa to eh, si Milo, legit pa yung protein niya talaga eh. Kaysa sa binibili natin napakamahal. Si Milo, mura, mura pa. Magkano lang isang Milo? eight pesos lang. Samantalang mga binibili natin mga whey protein dati, magkano isang sachet nun? thirty-five, thirty plus, di ba? O, di. At least ito, legit na legit pa. Mag-Milo na lang tayo, guys. Sigurado pa. Ayan, oh. Sigurado pang legit si Milo. Tapos, syempre, i-shake din natin para sigurado. So, yun, ginagawa ko kasi before ako pumunta ng gym, umiinom muna ako ng ano dati. Whey protein dati iniinom ko. Pero ngayon, nag, uh, palit na ako ng brand. Milo na tayo, guys. Ayan, oh. So, ayun, legit na legit din si Milo, eh, oh. Ayan. So, Milo. Alam niyo yung meaning ng Milo, di ba? Milo, masarap inumin, lasang Ovaltine. Ayan, di ba? <laughs> Ayan o. Oh. Ayan, bali laman nito. Nakita niyo naman kanina, isang Milo, isang creatine, saka isang uh, kutsarang peanut butter para maging legit na legit yung protein natin mga idol. Yan. Sarap. Try nyo guys, sa mga hindi pa nakapag-try nito, yung mga gymers dyan, mga nag-workout, yan, try nyo guys. Mag-Milo na lang kayo, mas mura pa, makakamura pa kayo. Milo plus creatine plus peanut butter, sobrang sarap mga idol. Parang sobra ka, sobra pa sa uminom ka ng ano, whey protein, grabe. So yun lang po mga idol, uh, shout out po sa lahat at uh, ingat po tayo palagi mga idol. Mag-ingat rin tayo sa mga binibili natin mga whey protein kasi halos lahat yan, yung iba dyan hindi legit. Kaya doon tayo sa legit. Diba? Tulad ko, wala naman ako, wala pa akong pambili kasi ng mamahaling whey protein. Kaya dito muna tayo sa Milo na lang muna tayo. At least legit din yung protein ito. So yun lang po. Shout out at God bless po sa ating lahat mga idol. Alright. Ayun, sobrang legit talaga yung Milo as alternate na whey protein mga idol. Mura na, uh, legit pa, ayan. Masarap pa, grabe. So yun, thank you for watching at God bless po sa ating lahat mga idol. Alright. <laughs>
Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bone. Loose up.